Ayun mga kabayan, tayo lalantak muna ng tanghalian din eh. Siyempre saan pa, eh, din sa ating paboritong kambingan, din sa Banaba. Ayan, din eh, kambingan. Lasa Ko'y Lasa Mo. Rin na naipakita ko na sa inyo dati. Sadyang napakasarap ng kaldereta din eh. Kalderetang kambing, mga champagne eh. Ayan. Kabayan, ano nga mismong address ito? Banaba na? Diyon, may kanya ho, mga kabayan. Si kabayan. Banaba South. Ayan. Eh, tayo, bay, nadidinil pala nga. Abay, eh, talagang may mga sabaw pa rin ng ano din eh pala. Oh, mga paa ng kambing na sinampalukan. Tapos ito yung kalderetang kambing nila. Kita nyo baga, nag-aayaya sarap. Oo. Tunay. Sauce. Tapos din eh, marami ding mabibiling mga papagarne. Oo. Panghimagas, mga ngut-ngutin. O mga pang-utin. Ito. Panghimagas. <laughs> Ayun mga kabayan, eh, sa amin sa Batangas, pag sinabi mo pang-utin, ay ano yun, panghimagas yun, mga kutkutin, mga mga kinukutib-kutib. Ayan. Kaya din, may itlog din. Kung wala kayong itlog, din eh, maramay. Mga kabayan, mga kabayan, kamusta kayo diyan? Klase, sarap na sarap kayo diyan sa kalderetang kambing eh. Parang kilala ko kayo eh, mga taga J C Joel Chavez. Ayo, dayo pa kayo din eh. Ano, masarap ano. <laughs> Ito na, temboret. Ayun. <laughs> Ari din nila sa Banaba South, mga kabayan, pag kayo mga papuntang uh, San Pascual, papuntang Bauan, nadadaanan na rin, mga kabayan. Ayan, mga kabayan. Ito, ay, tay sarsa pa lamang din eh, ulam na. Eh, pag hindi ka na pa rice. Oh. Sarsa pa lang ay ulam na. Oh, mga kabayan. Sauce. Siyempre, eh, lalong, kung yung uh, sarsa ay masarap na, edi lalong may laman. Tunay kay mga kabayan, na re. Talagang dinadayo ko din naman na re. Mm-hmm. Ano po? Tunay, ang sarap. Sauce marsi po. Baka ako makadalawang rice din eh, pag sinasama.
Baka ko isang bahay lang kayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan, sarap din rin.
Dadala sa inyo kanina, mabusang ka.
Kabayan. Sinampalukang paa. Ano ka kabayan sinampalukang paa ay libre?
Yes naman.
Pag may nakain dito, lahat ng nakain libre ito. Pwede kang rin na lang. <laughs> Wala na kaldereta. Ay pangulam na rin eh. Tunay.
May naibigay kay kada kay Sir Boyet na buto-buto. Dalawa.
At kahit hindi magkaldereta, eh, may pangulam na. Huwag naman, nakakahiya. Mm. Mga kabayan. Nangila uli nakasinsay din eh. Tama ng isang kanin mga kabayan. At tunay na ano eh, mapapasarap, bundat na naman ng tiyan. Maray, ating uh, susulitin lang rin ano, kalderetang kambing din eh.
seven hundred oh.
Mm.
Pwede ito may freezer.
Mm.
Magkano po ba sa dami ng
Sarap.
Dalawa na ay makakay. Ay, sakto lang. Ay, sabi na ano ka naman, hindi mo naman tayo regalo. Ito naman pala may libre.
Mga kuko. Yung gare, kabayan.
Microwave, microwave mo lang.
Ah,
Kung wala naman, steam mo lang, steam.
napakasarap din.
Yun ang pagpapainit ng ulo.
Lalo pag pupulutanin.
Dahil pag iyong inano sa kawali, masusunog.
Pupulutanin mo sa hinibra.
Pero kung i-steam mo, madali, hindi masusunog kung steam.
Hmm. Siyempre, dito naman sa mga, dito sa amin sa Batangas City, mga kabayan. Marami naman masasarap dito ang kambingan. Pero ari isa sa mga paborito. Kasamahan na rin ng mga kalderetang kambing ng M H eighty doon sa bayan. Pinakita ko rin sa inyo dati. Doon sa Tulo, yung kay kabayang uh, Kuya Boy Lumanglas na kambingan. Masarap lahat. Basta kung saan kayo, ano, napapaibig, suminsay laang kayo. At ngayon nga dito, pinapakita ko sa inyo, ari din sa Barangay Banaba South. Aring uh, lasa ko yung lasa mo. Talaga naman kung ano, napakasarap.
Ng dalawang R C na yun. Hindi ko nakuha ng dalawang R C. Kaya nakakalimutan.
Mm-hmm.
Okay na lang po.
Pasado alauna na ako mga kabayan. Kung inabot ko mga mismong oras ng tanghalian, mga simula alas onse ng tanghali. Ay nako, eh, pag sa dami yung ano din eh, puno. Are yung mga upo ang are, awas. Kadaming nakain dito.
Sinunggaok na lang.
Ito yung kanina pinakita ko sa inyo. Mga taga taga Libho, taga Joel Chavez.
Sinunggaok.
Shout out, kabayan Joel Chavez. Pangulo.
Intay nga. Iintay din nga naman.
Mm-hmm. Igop abaw.
Kaya mo yan.
<laughs> Mga kabayan, igop abaw.
Pero nag-ano, sarsa nilagyan ng manok na puti.
Oh, malayo.
Chicken go. Chicken
Mga mga pinagbukungan. Sulit na sulit. Kabayan, magkano nga ang kaldereta din eh?
fifty po.
one fifty lang. Mas mahal pa rin sa iba.
Madami pa, ano po?
Ang dami.
Kanin pa, gusto mo pa?
Ay, yung kasadya, ang dami. Pare-pareho.
Nakakahingi pa ako ng extra sauce.
Hmm. Ay, kahingi pa sa sauce. Ano kita nyo mga kabayan? Libre sabaw na. Pwede ka pa makarequest ng extra sauce. O, di ba gaho? Kaya pag ako nagkakaldereta, dinadagdagan ko rin yung sarsa. Ay, tama na. Ako, hindi ko mauubos na. Oh, salamat po. <laughs> Tunay.
Sinunggaok, sir.
Wala, ako talagang ano. Ako eh, isa lang ang rice.
May sinunggaok pa dyan? <laughs> Dami pala. Sir, sinunggaok. Kilawin parang kilawin.
Meron din sinunggaok din eh. Pagka gusto ninyo kami barikan pagkagabay. Ako, bumili na agad kayo din eh. Nako, eh, are, mamaya, mamaya, ubos na.
Parang kakain. Pareho kayo pagkain.
Napakasarap ng pulutan itong kalderetang kambing at sinunggaok.
Boss, ang kanin po ay? Isa na lang kanin.
Kaya kayo.
Tapos taga nilong
Dito nga may mga lomi pa din, ano.
Wala na.
Wala na. Ay, wala na si kabayan.
Wala na.
Kapatid mo?
Narito ay wala siya pero hindi na talaga luluto.
Hindi na.
Pansit.
Um, yun.
Hindi kailan magtatag.
Arin sarsa na rin, ha? Napakasarap din sa pansit. Kaso ba mo yung sarsa na rin sa pansit?
Wala nang taglamig.
Mabihon, ma mamike, gisado. Kahit yung mga pansit na patakbo ang luto. Akala mo walang kasahog-sahog.
Uwi na may nasa panahon.
Ay pag nasahugan mo na rin, pag nahaplasan mo na rin sarsa ng ano, kaldereta, ay naku, napakasarap na.
Tag-ulan ng December. Tag-ulan nga. Wala nang tag-ulan sa February na.
Ayos eh.
Di wala na.
Garni talaga ang takal ha. Baka hanapin ng viewers eh, bakit yung kay Sirbhoyet eh madamay. <laughs>
Dami din.
Mm. Ang sarap po. Napaka-solid. Solid na solid ang lasa. Mm-hmm.
Kanin. Kuya Jun, yung kanin baka na ano na. Jun, kanin.
Oh my God. Ugh. Yun na. Kita nyo mga, kama, mga kabayan ang kinahantungan ng aking kaldereta din eh. Kung hindi nakakahiya, hihimudin ko pa. Nakakahiya. Hmm? Ah, ah. Eh, simot, sarap. Mga kabayan. Mm. Mm. Mm-hmm. Sa air na sa air. Ready nila sa kambingan. Lasa Ko'y Lasa Mo. Kaya meron silang uh, mobile number. Pag gusto nyo umorder. Nagpapa-order kayo, no? No, tawagan lang nyo, aray, zero nine one seven, six two seven, two one nine eight. Aw, di ba? Ayos, mga kabayan. Ayos, kabayan. Sarap, ubos. Kulang na lang, himurin. <laughs>